Ako ng ano.
Ba't yung ano, entry pa.
Ah.
Oo.
Padalamihin ko yan. Diwahin ka.
Dadami yan, basta tuloy-tuloy ang one
Oo, tuloy-tuloy lang. Dami yan. Galing to sa ano, Mount Pinatubo. <laughs> Ama ka dong, wala ka dong, oh.
Wala, tiguang na mga kalabers. Kung natatandaan nyo, sinabi ko sa inyo noon. That's all, thank you.
Yes, mga kapaksiw, yun ang sinabi ko sa inyo dati. Kailangan, Bebeth gabasa paksiw vlog. Ano? Dali na. Oh? Oh, salita ka naman. Ay. <laughs> Yun lang. Yun lang daw. Okay, mga kapaksiw, thank you very much, ha. Malay mo,